Marhay na aga. And for today's mini vlog mga mare, bali papunta nga kaming mag-asawa sa San Pablo. At dahil isa nga ako sa hindi makamove on sa hiwalayan ng KathNiel, kaya naman ako'y magwawaldas ng pera. Wow, maraming pera. Ayan mga mare, bali papunta nga kami ng San Pablo para alam nyo na, bilhin ko yung matagal ko nang inaasam. O ayan mga mare, buti na lang hindi na ganun kaulan dito sa amin at ngayong araw nga ay sumikat yung haring araw. Samantalang kahapon, Diyos ko po Rode, halos bagyo na din sa amin. At kahit nga akong binubudol na naman ang aking si puso din eh, ay hindi ko na alintana sapagkat nga ang aking isip ay puro excitement.
At
Mga mare, bali dito na nga muna akong pumunta at dito muna ako titingin kung alin baga mas mura at kung alin at mas maganda. At tulad nga ng sinasabi ng aking si puso, napakadami raw magaganda, totoo naman talaga yun.
at
Pero sa ngayon mga mare, bali hindi na meet yung aking panlasa, kaya naman ako'y nanabang. O ayan mga mare, bali lumipat nga kami ng tindahan at pumunta nga kami dito sa S M. Ay Diyos ko puro de, pagkagaganda ng hiyas din eh. Ayan mga mare, bali pumunta pala kami dito sa S M Appliance. O ayan, bali dito nga ako nakakita at talaga naman swak na swak sa aking panlasa.
at
At bukod nga sa very affordable yung presyo ay talaga naman masasabi kong maganda. Ayan mga mare, bali display na nga nila ito at sabi nga ng salesman sa akin, siya daw ay mag-order na lang para sa akin. Ang ending ay ayoko, baka kako hindi na ako makatulog pag hindi ko pa ito na iuwi. Kaya napilitan nga siya na ibigay sa akin yung kanyang display.
at
Bali tatlong buwan ko na nga itong pinag-iisipan na bilhin, tapos dalawang buwan ko naman binabalik-balikan sa mga appliance center. Diyos ko puro di, hindi ko nga mabili-bili ng mga nakaraang buwan sapagkat nga meron kami mas inunang pinagkagastusan.
at
Dahil medyo maliit nga yung aming sasakyan, <laughs> kaya naman pahirapan sa pagpapasok nga nito kasi baga naman kung akin daw ipapadeliver ay mag-aantay pa daw ako ng two to three days. Diyos ko puro di, bukod nga doon ako ay magbabayad din ng delivery charge.
at
Dahil nga pinilit ko lang ang aking si puso na ako'y samahan kahit siya'y antok na antok. Kaya naman ililibre ko na nga lang siya ng merienda nini sa Jollibee at kami magte-take out na laang.
at
Bali no nagda-drive na nga ang aking si puso ay naka-spot naman ako ng tindahan ng tinapay. Hindi nga ako mahilig sa tinapay pero lagi ko naman gusto kong bumibili nito. Ay nay ko puro di, ayan nga po ang itsura ng naubusan na ng pira. Ay nay ko, Rude. Kaawa-awang nilalang.
At
Bali nga yung pinambili ko noon mga mare ay katas ng isang buwan kong sahod sa YouTube. Ayan, dahil sa aking pagtsatsaga sa pagbablog kahit papano ay nakakabili na naman ako ng mga gamit sa bahay.
At
Bali pauwi na nga kami ng aking si puso mga mare at grabe ang init pa rin talaga kahit hapon na nga. Yan lang naman for today's video. Maraming salamat sa panonood. Mabalos!